Uh, mga bish, puntahan po natin ang ating manok na nag-iitlog. Ayan. Ayan sila. Ang isa nandun nag, nagkakalkal ng lupa. At ito naman mga bish, nag-iitlog siya mga bish. Ayan. Hinihingal siya habang nag-iitlog. Diyan siya nangingitlog mga bish. At syempre, pagkatapos po niya mag-itlog mga bish, kinukuha po namin kasi ayan na lang po namin pa, ipapapisa sa kanila kasi marami na po sila. Kaya ayan, binibinta ko na lang po yung itlog nila. Kaya ayan, nangingitlog mga bish. Marami yan sila mga bish. Hmm, meron pa dun sa kabila. Kaya ayan, ito yung aking manok na nangingitlog. Yan. At mayroon pa dun mga bish. Dami sila dun mga bish. Iba naman din yung nakakulong, iba din naman yung nasa labas. Sila yung nangingitlog mga bish ang nasa labas. Ayan. Ang tinatawag na manok, sila po ay uh, organic uh, na manok. Rhode Island. Ayan. Uy, wag maingay. Nagpinugtak man din siya eh. Nagpupugtak siya. <laughs> Mangingitlog na rin to siya mga bis. Kaya nagpugtak siya. Kaya, kaya, nagpu, kaya nagpugtak siya mga bis kasi mangingitlog naman siya. Siya naman ang susunod na magitlog dito sa taas. Ayan. Tinatahol siya sa alaga kung ano, uh, aso. Siya naman yung mangingitlog. Kurr! Kurr! Wow, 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 wow. Ayan. Pagkatapos nito, mga bish, magitlog, ang papalit siya naman yan. Dito, iisa lang kasi ang itlogan nila. Iisa lang kasi mga bish ang itlogan nila mga bish. Dito lang. Ayan. Pag ito naman ay bumababa mga bish, sigurado naman ito, siya naman po ang papalit. At uh, siya na po yung mangingitlog dito. Ayan. Mm. Mangingitlog ka na rin?
Nag-ingay. Ang babait sila mga bish, mababait sila. Hindi sila uh, tulad ng ibang manok pag hawakan mo na umaano, hindi. Mababait sila. Ayan. Ayan, diba? Ayan po mga bish, hanggang dito na lang po ang ating video. Bye-bye po. God bless you all.